Ito yung karugtong ng video na naipost ko kahapon. Hindi ko nalagyan ng voice over kaagad kaya hindi ko nga naipost kagabi.
Pag
Karating ko dito sa bahay, pinagtatanggal ko na nga dyan sa plastic. Bumili ako ng medyo marami-raming prutas. Yung iba medyo hilaw pa nga yung binili ko para umabot sana hanggang sa New Year. Yung pungkan, limang piso yung bili ko dyan.
Year.
Medyo hilaw pa nga yung mga pinili ko. Dun sa mga ibang nagtitinda, sampung piso na yan. Pagkatapos doon naman sa pinagbibilhan ko palagi ng mga gulay at prutas, limang piso lang yung binta niya.
Burrito.
Ito yan ng mga anak ko kaya bumili ako ng walong piraso. Pagkatapos bumili nga rin ako nitong isang pirasong melon, eighty pesos yung isa niya. Itong kiat-kiat naman, isang balot na nga yung binili ko dahil hindi na naghahati si ate at balot-balot yung binibinta niya.
Yan.
Pagkatapos bumili na nga rin ako ng isang kilong grapes.
Paborito.
Ito yan ang mga anak ko at madalas nilang request yan pag nagpupunta nga ng palengke yung asawa ko.
Habang
Pauwi nga pala ako, naulanan ako dyan kaya nangangati na nga yung ulo ko at gustong gusto ko na nga maligo dyan.
An.
Magluluto ako ng pansit kaya bumili ako dyan ng mga pangsahog. Itong isang pirasong repolyo na medyo maliit, thirty pesos yung isa niyan. At itong mga gulay naman na binili ko, hindi ko na nga natandaan. Medyo maraming bawang na nga rin pala yung binili ko dahil yung iba niyan sinasabit ko nga banda sa may bintana pagkabagong taon.
An. Na.
Kalimutan ko nga pala bumili ng cilantro na panglagay ko sa pansit kaya nagpabili nga ako sa asawa ko pati na nga rin ng sibuyas. At itong margarine naman nilalagay ko yan sa lulutuin kong hipon.
Ito.
Itong tanglad, hindi ako bumili niyan dahil wala naman niya ako paglalagyan niyan. Kaya lang habang namimili nga ako ng mga prutas, yung sinakyan ko nga yung driver, nakita niya nga yan na nasa kalsada at may nakahulog nga daw kaya kinuha niya. Hindi niya nakita kung sino nga yung nakahulog.
Niya na.
Nanghihinayang naman siya na baka daw mapisat niya lang pagka nadaanan niya ng mga sasakyan kaya kinuha niya at binigay sa akin.
Pag
Pagka namamalingki yung asawa ko, lagi nga ako naawa sa mga anak ko dahil paborito nila itong grapes. Lagi nga sila nagre-request sa asawa ko. Kaya lang dahil nakabudget nga lang yung pangbili namin ng ulam, yung binibili ng asawa ko na grapes ay yung nakatumpok-tumpok lang yung tig twenty pesos. Pagdating dito sa bahay, mas marami pa yung bulok kaysa sa nakakain ng mga bata. Kaya ngayon, dahil may sobra pa naman yung pambili namin ng panghanda, dahil pansit at biko lang naman yung ihahanda ko, bumili ako ng isang kilong grapes.
kaya ta.
Ito nga rin pala ng mga anak ko yung pakwang, kaya bumili ako ng isang buo.
Paborito.
Medyo maliit lang yan, dalawang piraso na lang kasi yung tinitinda ni ate at yung isa mas maliit pa nga dyan. At ayan na yung mga napamili ko ng mga prutas pati na nga rin mga gulay.
An.
Pagkatapos pinagtatanggal ko na nga rin itong napamili ko doon sa may isang tindahan. Andito nga yung mga bihon, yung mga flour at cornstarch. Wala nang one-fourth na bihon kaya itong kalahating kilo na nga lang yung binili ko.
Starch.
Pagkatapos bumili ako ng dalawang pack na graham, bumili ako ng isang kikiam, isang squid ball, pagkatapos isang kilong elbow macaroni. Gamit ng gamit dito sa bahay yung flour at cornstarch kaya bumili na nga rin ako ng tig isang kilo.
Uni.
Pagkatapos bumili ako ng asukal na panggamit dito sa bahay at yung asukal na negro naman para sa bake.
Ko.
Naubos na nga rin pala yung all-purpose cream dahil isang piraso lang naman yung binili ko nung naggrocery kami ng asawa ko kaya bumili ako ng isang piraso lang. Tuwing Pasko madalas na handa namin ay pansit lang talaga dahil hindi nga ako naghahanda ng sobrang dami at hindi nga namin nauubos dahil nga yung mga kapitbahay namin madalas nga ay nagbibigay sila.
Lang. Kaya
Para walang masayang na pagkain, pansit na nga lang yung niluluto ko.
One fourth lang sana yung lulutuin ko ngayon, kaya lang wala nga akong nabili at itong kalahating kilo hatiin ko na lang yan.
Wash
Na asukal na binili ko para sa paggamit dito sa bahay, napakatagal yan maubos. Ako lang kasi yung gumagamit niyan minsan pagka nagkakape ako at kaunting-kaunti nga lang yung nilalagay. Itong harina at saka cornstarch, gamit na gamit yan pagka nagluluto nga ako ng tokwa o di kaya manok.
ko.
At dahil magbibiko nga ako, bumili na ako nitong isang kilong malagkit na puti. Dahil naulanan na nga ako sa palengke, nagmamadali na nga ako at nakalimutan ko na bumili ng uulamin namin para sa tanghalian.
Ti.
Itong binili kong isang kilong manok para pa sana to sa Noche Buena namin.
An.
Pagkatapos yung iba naman ipangsasahog ko sa pansit. Kaya nga lang hindi nga ako nakabili ngayon ng uulamin namin. Kaya ito na nga lang yung lulutuin ko.
Min.
Nalagyan ko na yan ng medyo maraming kalamansi. Natimplahan ko ng paminta at seasoning powder. Pagkatapos binabad ko na nga rin yan ng mga ilang minuto.
To.
Tapos nung bandang alas onse naman na, tsaka ko nga yan nilagyan ng flour. Pagkatapos naglagay na nga rin ako ng isang pirasong itlog. Hindi na ako naglagay dyan ng bawang.
Log.
Dinamihan ko na nga lang yung paglalagay ng kalamansi at saka ng paminta.
Ta.
Tapos prinito ko na nga rin kaagad dahil alas onse na nga at anong oras na naman niya kami makakakain nito. Habang nakasalang naman na yung piniprito kong manok ito at pinagtatanggal ko naman dito sa plastic itong mga napamili.
Ito.
Bukod sa panghanda namin ngayong Pasko, ito talaga yung pakay ko kung bakit ako nagpunta ng palengke.
Ko.
Itong mga paninda namin dahil medyo paubos na nga rin yung mga paninda namin dito sa harapan ng tindahan. Yung asawa ko, pagkagising pa lang namin nung alas sais, pumunta na nga muna siya sa grocery store para mamili ng mga biskwit dahil ito nga yung pinakaunang naubos dito sa tindahan.
Han. Han.
Dapat ako na nga yung mamimili niyan, kaya lang baka hindi ko na nga kayanin bitbitin dahil pupunta pa nga ako ng palengke at yun nga, namili ako ng panghanda namin at ibang mga paninda. Kaya yung asawa ko na nga lang muna yung pinapunta ko sa grocery store dahil puro nga ito biskwit, medyo mabigat-bigat din kung ako yung magbibit.
Kaya pa.
Dito naman sa plastic, itong kaunting mga paninda na lang yung pinamili ko dahil mayroon naman ng mga biskwit, dinagdagan ko na nga lang ng mga candy.
Bit.
Balak ko pa sana mamili ng mga chips doon niya sa pinagbibilhan ko doon sa may palengke nitong mga tinda kong mga candy.
Hindi.
Kaya nga lang mahirapan na nga ako magbit. Habang namimili kasi ako nitong mga panindang mga candy, bigla naman na umulan at yun nga, mahirapan ako magbitbit dahil yung kabila kong kamay ihahawak pa nga ng payong.
Bit.
At ito na yung mga panindang napamili namin ngayon.
At.
Thank you Lord sa nag-uumapaw na blessing. At ayun lang muna.
At.
Merry Christmas sa ating lahat at mag-iingat tayo dahil medyo maulan niya ngayon. Maraming salamat sa panonood.
Maraming.
God bless everyone. Bye!